Hello everyone! Kumusta kayo? Ayan, nandito po ako ulit sa bukid namin. Nagkakagulo itong aming mga manok dahil nagugutom na. Ayan, sa wakas, nakakakain na rin sila. Ayan, tumahimik na sila. Kanina eh talagang nagkakagulo silang lahat. Ayan, ganda nila tingnan. Ang dami. Ang daming manok. Nagugutom na rin yung mga baboy, kaya ayan, maingay na rin. Ayan, gusto na rin nilang kumain. Punta muna ako sa kuhanan ng pako dahil mamamako ako at mag-uuwi ako ng ulam, uulamin namin mamayang gabi. Ayan, mangunguha ako ng pako dito sa aming lote, sa aming bukid. Titignan ko yung pakuan dito sa may kapatid ko noon, baka meron pa. Pag wala ay pupunta ako doon sa aking lote, yung pinakalote ko, at doon ako mangunguha ng pako. Marami kasi doon sa area ko, sa area ng lote ko. Ayan, madadaanan natin yung mga kakao. Ayan, nung unang ipinakita kong kakao sa inyo ay kulay pula. Ito naman ngayon ay kulay green. Ayan. Green naman yung kulay ng kanyang bunga. Ayan sila. Ayan, so papunta ako dun sa lote ko. Doon ako mangunguha ng pako. Ayan, pangilan-ngilan na ang bunga nitong kanilang mga kakao. Ayan. So, narito ako ulit sa bukid namin. Ayan yung mga kwan, oh, kulay green na kakao. Green ang kanilang bunga. Ayan.
Ayan, meron pa ilan dito. Ayan, puro green. Ayan. So, walang masyadong kwan na dito. Dahil inisprayhan nila ng pang pamatay ng damo. Kaya wala nang mga pako dito. Kaya doon talaga sa area namin ang meron. Doon tayo kukuha ng pako. Dahil gusto ko mag-ulam ng pako. Ayan, ito. May mangilan-ngilan. Dito sa gawi, dito. Pangit. Ayan. Ito naman si D-Max. Pasama-sama din. Pasali-sali. Mauna ka, D-Max. Mauna ka. At baka maapakan kita. Tapos bigla kang mangagat. Ayan. Punta tayo doon sa kuhanan ng mga pako. Nakamiss din mag-ulam ng pako. Ayan, ito sila. Pako. Pag madalang kasi ang ulan, wala ring masyadong magagandang pako. Tsaka kung madalang din silang makuhanan ng, ay, ang gulo naman ni D-Max. Ang gulo. D-Max! Huwag ka magulo, ah. Ayan. Wala masyadong, maraming pako. Ay, magulo talaga si D-Max. Oh, ang gulo-gulo. D-Max, ano ka ba? D-Max, huwag mong kagatin yung paa ko. Ni! Yung plastic namang dala-dala ko ang kinakain-kain niya. Kala niya nakikipagbiruan sa kanya yung plastic. Ayan, nasan pa ba yung ibang mga kwan dito? Ayan, medyo ano lang talaga, maraming grasses. Madamo. Ayan yung ibang mga halaman.
Ayan. Magulo talaga si D-Max. Wala nang ginawa kundi guluhin yung daanan ko. Ayan, madawag. Ayan, oh. Yung mga pako. Ayan. And may mga kwan din dito, oh. May mga ampalaya din. May ampalayang ligaw. Ayan, maraming ampalaya. Kaya lang hindi ampalaya ang kailangan ko. Pero pwede rin akong manguha mamaya. Ayan. Tingnan natin yung mga pako namin na malalaki ang, yung malalaki. Meron din kasing malalaki ang puno, matataba. Yun ay ipapakita ko sa inyo. At doon na ako magpapaalam. <laughs> At magko-concentrate na ako manguha ng pako. Okay. Ayan. Ito ang mga pako na inuulam namin. Ginagawa naming pako salad. Ikatingnan natin yung mga malalaki na pako. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kalalaki yung kanilang mga talbos. Saan na ba yun? Ayan, ito sila, oh. Kaya lang kokonti pa lang tong aming mga malalaking pako. Itinanim ko ito noon. Ayan. Sa baba ay nakuhanan na. Ay, ayun. Ayan siya. Ayan. Ito yung mga malalaking pako. Ayan, may nagpunta dito, nanguha. Kaya wala na tayo masyadong inabutan. So, yun lang mga ka-YouTube, ang buhay dito sa bukid.